Good morning guys. For today's video, maghanap tayo ng uulamin dito sa dagat. So mga four thirty A M, pumunta na kami rito guys. Gumamit na kami ng headlight. Yan. Tapos mga five thirty nandito na kami. Kasi five thirty yung pinaka low tide. Yan guys, may starfish. Sobrang ganda dito guys. Pag wala kang ulam, dito ka lang pumunta. Daming mga shells dito. Kabebe or sihi yung tawag sa amin dito guys. Ito ang gaganda ng mga corals sa dalawa. Sobrang ganda. Yan. Ganda.
Pa-high tide na kaagad. Ang bilis. Wala pa tayo masyadong kuha. Walang masyadong tao guys. Kasi ang aga ng low tide. five P M low tide. Kaya walang masyadong tao.
Maghanap pa tayo dito. O ito guys, nakita ko. Manlot yung tawag sa amin nito. Sobrang sarap nitong kilawin. Kinilaw. Yan, ang hirap niyang kunin. Kasi dapat pagkakita ko agad, kinuha ko agad. Kasi pag di mo siya kaagad kinuha, kumakapit siya ng, yan, sobrang hirap niyang tanggalin.
Ang bato.
Kasi dapat kinuha ko agad.
Bato.
Maghanap tayo ng bato guys. Pupukin na lang natin. Tapos kakain natin lang laman.
Kailangan ng bato guys para makuha. Ay, sila. Masarap to eh. Sila. Masarap to guys, kakainin ko. Ay, wait lang to. Yung napisa siya. Kakainin natin ang hilaw. Okay. Mahirap maka...
Hanap pa tayo guys. Ito. Ito guys oh. Parang kala mo ba to? Sobrang hirap to hanapin. Yan. Masarap yan guys. Yan oh.
Stig. Kunti pa lang kuha ko. Mga sea urchin yung iba. Hanap pa tayo. Ito pa guys, ito yung mga shells na kinukuha namin.
Yan. Bulatok sa amin tawag yan guys.
Kunti pa lang kuha ko. Yung iba pa dyan, mga sea urchin. Hirap na hanap. Almost eight years din ako. Hindi na nakapunta rito sa dagat. Ito guys, oh, meron pa. Ito kapares. Kakainin ko na nakuha ko yung ano guys, sea urchin. Kasi ang bigat pa niya pag dinala pa sa bahay. Kakainin ko na siya. Ito guys, yung sarap kainin. Ganyan yung kulay kinakain sa amin. Hugasan ko, tapos kainin ko na. Isa pa. Sarap po. Ito yung kinakain, yung orange. Yan. Kunin natin itong black. Yung brown pala.
Hirap tanggalin. Dapat to guys may kutsara kang dala. Or yung iba may dalang baunan. Kinukuha nila sa kutsara, tapos iniipon nila, dinadala sa bahay. Tapos nilalagyan ng kalamansi. Sarap nito guys, ulam sa kanin. Kunti lang yung kuha ko guys. Pinuntahan ko yung kapatid kong isa. Kukunin ko yung pamimingwit ko sa kanya. Yung taga at nylon. Yan, kumukuha siya ng ano, pampain. Yun yung pain namin minsan guys sa pamimingwit. Yung parang bulati sa dagat. Pupuntahan ko yung isa kong kapatid. Kasi konti lang huli ko. Yun lang ah. Kong pambingwit ko sa kanya. Doon siya sa malayo. Yung isa kong kapatid kanina. Yung isa na doon, pakalayo. Yan guys. Pupunta na natin. Yan. Medyo dahan-dahan tayo. Maraming mga tinik. Yan, may mga tao na rin guys. Oh. Kasi medyo umaga na. Marami nang naghanap ng mga kasi yan guys. Dito guys, kung pupunta kayo dito guys sa Dalampasigan, ingat-ingat lang kayo kasi maraming mga tinik. Minsan may mga bu- boteng basag. Minsan din merong ano, yung black sea urchin guys, yung kulay black na mga maiitim na mahaba yung tinik. Yan guys, may star starfish. Yan guys, oh. Yan, delikado yan. Yung kulay black na may mahabang tinik. Tayom-tayom yung tawag sa amin. Sakit niya pag, pag natinik ka guys. Yan. Sobrang yung layo ng kapatid ko. So guys, pupunta na tayo sa malalim. Palalim ng palalim na po yan guys. Kailangan kasi pag namimingwit ka doon medyo sa malalim para medyo malalaking isda yung makukuha mo. Medyo maganda ito mamingwit guys kasi makulimlim. Yung wala masyadong araw. Kaya maraming isda yung nahuhuli. Yan guys. Kailangan sa malalim tayo. So guys, pauwi na kami guys. Yan. Nag-video-video muna ako dito habang hinintay ko yung mga kapatid ko. Kasi ang tagal nila umuwi. Namimingwit pa sila dun. Diba guys, ang ganda dito.
Ang ganda ng mga bay baybayin. Yan, dalampasigan. Ito yung huli ko guys. Ito yung sa mga kapatid ko yan. Mga magagandang isda na nahuli nila sa pamimingwit. Sobrang dami niyan. Almost two kilos guys. Yan ang sarap.